Hello mga kaibigan, isang magandang hapon sa lahat, no? At nandito nga kami ngayon. Kaka-out lang namin sa trabaho. At kami ay <laughs> maglalakad ngayon patungo sa aming apartment. At kung mapapansin nyo sa aking paligid ay punong-puno ng yelo, no? Snow mga kaibigan, no? Snow dito ngayon sa bansang Lithuania. At ito nga ay talagang simula na ang winter, no? At talagang napakalamig ngayon, ano? At kasama nga natin si Dennis Kaluwalhatian. Si hi muna, Brad.
<laughs>
Ayan. Yan si Dennis Kaluwalhatian mga kaibigan, kasama po natin sa trabaho. At kung mapapansin ninyo ay talagang ang dami ng snow ngayon, no? Pero hindi gaano dito kumakapal sa bansang Lithuania mga kaibigan ang yelo. No, talagang ganyan lang yan kakapal. Hindi yan masyadong tumataas. Minsan, hanggang ano lang, mga siguro simula sa lupa, mga dalawang dangkal, no? Ang kapal niya minsan. Tapos minsan ganyan lang kakapal mga kaibigan. At ipapakita na nga natin sa inyo mga kaibigan yung ano natin, yung dinadaanan namin. Kapag ka-snow po dito ay talagang malamig po, no? So ipapakita po natin sa inyo dito po sa bansang Lithuania ang snow, no? So ayan mga kaibigan, yung dinadaanan namin dito sa bansang Lithuania kapag ka-snow, no? Nilalakad lang namin ito mga kaibigan mula po sa aming company. Dahil yung company po namin ay doon po yun, no? Doon lang po yung may umuusok na yun, doon po yung company namin mga kaibigan. No? Ayan, no? Yan po ang snow dito sa bansang Lithuania. Ayan. Ang kamay po namin, no? Tuyong-tuyo na sa lamig po mga kaibigan. Labas. Ayan, no? Pati sa mga taas ng puno mga kaibigan, ayan, no? Mga snow. Yung mga wala na dahon, ayan, no? Ganyan po dito sa bansang Lithuania. Kaya lagi kong pinapaalala sa inyo, kapag kayo po ay pupunta dito ay dapat ay may dala kayong ano, maraming winter jacket talaga dahil napakalamig po dito. Ayan. Nyo, hindi pa ako nakadubli ng jacket. Ito lang yung jacket ko. May isa pala akong jacket mga kaibigan, nakalimutan ko dun sa locker ko. Kaya medyo ramdam ko talaga ang lamig ngayon. Oh. Yan. Yan si Dennis Kaluwalhatian from Antipolo, no?
Laguna.
Laguna, no? Taga saan ka ba sa Laguna?
Mabitac.
Mabitac. Okay, si shout out sa family mo doon sa Mabitac. Baka mapanood yung vlog natin doon.
Oh, shout out sa asawa ko, sa mga kapatid ko.
Ayan. So sa shout out daw sa misis ni Dennis Kaluwalhatian at sa kanyang mga kapatid, no? Ayan. Siya po ay ating kasama sa trabaho dito po sa bansang Lithuania. Talagang kami po ay laging magkasama dito. Ayan. Mag-isa din po kami ng apartment. Ay, kaya nga, laging, anong payo mo sa mga papunta dito sa bansang Lithuania?
Magdala ng winter jacket kasi sobrang lamig.
Ayan.
Negative ba na yata tayo ngayon? 6, no?
Oh, negative 6 ngayon, no? Kaya mga kaibigan, sabi ng ating kaibigan na si Dennis Kaluwalhatian ay magdala po ng jacket dahil sobrang nga po lamig dito ngayon. Lalo-lalo na po doon sa mga hindi po sanay sa lamig. Aba, ay kayo po ay magpasiguro ng mga makakapal na damit, mga winter jacket or makakapal na medyas dito po sa bansang Lithuania kapag ka nandito na po kayo. Dahil sadyang napakalamig po ngayon. Ayan. You know? So ipapakita natin yung may makakapal na yelo talaga dito mga kaibigan. You know, ang lamig talaga. Ayan o. Dito na side, makapal. Ayan o. Kaya kung mapapansin nyo yung mga kaibigan, yung sa mga damo-damo sa ilalim niyan, kalaunan yan, mamamatay yan sa lamig. Oh, sakit ng daliri ko. Sakit. Halos puputok sa lamig <laughs> ang daliri ko mga kaibigan. Grabe po dito. Pero hindi ito tulad sa saan yung sobrang, sobrang isnobran, yung makapal? Alaska o ano?
Greenland.
Greenland, makapal doon ng yelo.
Oo, sa ano, sa Iceland.
Oo. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo kahit mga puno. Oh.
Dito ko.
Ayan, antay muna tayo. Tatawid tayo.
Grabe lamig.
Ayan, medyo matagal pa. Grabe lamig talaga. Ayun o. Ayan yung paligid dito. Sakit sa kamay. Oh, kamay ko. Pulang-pula na sa lamig. Sakit.
Kapal.
Ayan. Ayan. Sakit sa daliri mga kaibigan ang lamig. Kaya ako na nagsasabi sa inyo na talagang napakalamig po. Kung napapansin ninyo mga kaibigan, yung lawa-lawa na yan, oh, na-vlog ko po dati yan. Ay ano, yelo na. Buong-buo na talaga yelo. Dati patigas pa lang, I know. Ngayon yelo na. Yun. Sa may mga puno, ayun oh, puputi-puti na sa sobrang lamig. Huh, grabe.
Eh mga kaibigan, pag kayo po pumunta dito, ba, dapat malakas ang inyong baga dito dahil napakalamig nga mga kaibigan. Ayan. Ah! Sakit sa daliri. Halos puputok yung daliri ko mga kaibigan sa lamig. You know? Tignan mo yung mga puno na yan, puti-puti yan. Sa sobrang lamig. Ayun o. Oh.
Grabe lang.
Para kami nasa Korea dito. Ayun. Kaya, pag pumunta kayo dito, eh, pag ganitong winter, talagang halos tatamarin kayo maglabas-labas <laughs> dito. Dahil sobrang lamig, baka sige mong tulog. Dahil masarap matulog pag malamig. So shout out pala dyan sa ating mga kaibigan, no? Sa ating mga subscribers, sa ating mga followers. Shout out mga kaibigan. Dito po sa bansang Lithuania. Kami po ay nandito. At talagang dito po sa bansang Lithuania, talagang pagka taglamig po dito ay halos parang ayaw mong lumabas sa bahay. Pero kailangan mo lumabas dahil kailangan mo pumasok sa trabaho. Ganun po dito sa bansang Lithuania. You know? So, dinadaanan namin lagi dito mga kaibigan. Dati pagka pasibol sila, green na green po yan ngayon, no? Lagas na ang mga dahon lahat niyan. Ayun, no? Lagas na ang mga dahon. Yan. Pero pinagtataka ko mga kaibigan, kahit sobrang lamig po dito sa bansang Lithuania, ako po ay hindi po ako pumuputi dito. No, mas lalong umiitim mga kaibigan. Dahil sa sobrang lamig siguro. <laughs> Oh. Ayun, sa sobrang lamig siguro mga kaibigan, hindi ako pumuputi. Mas lalo akong nagiging lagom ba, itim ba, itim. Lagom ko sa Bisaya mga kaibigan. Ayan. Sakit na sa kamay talaga. Whew! Ah. So yun. Papatay muna natin mga kaibigan. Sobrang lamig. Sobrang lamig ngayon. Oh, babay ka muna Brad sa mga followers natin.
Bye-bye na. Malapit na tayo sa apartment.
Babay ka muna. Ayan, malapit na kami sa apartment. Ayan, so sige, hanggang dito lang muna ang vlog natin ngayon mga kaibigan. Dahil sobrang lamig, masakit sa kamay mag-vlog. Masakit, halos maputok ang daliri ko. Na.
Bye-bye, mga kaibigan. God bless sa lahat. At mabuhay po ang ating mga kababayang OFW. At sa mga apply po dito, mga kaibigan, ay mabuhay po kayo. Ay talagang dapat kayo po ay prepare lagi, no? At laging handa po kayo sa lahat ng hamon ng buhay. No? So, ayan. Bye-bye na. God bless po. Mabuhay sa bayan ng Pilipino. Ha?